Josue, ikalabintatlong kabanata. Si Josue ay matanda at puspos ng mga taon at sinabi ng Panginoon sa kanya, "Ikaw ay matanda at puspos ng mga taon, at may nalalabi pang totoong maraming lupain na aariin. Ito ang lupain na nalalabi pa, ang lahat na lupain ng mga Filisteo at ang lahat na Gesureo. Mula sa Sihor na nasa tapat ng Ehipto hanggang sa hangganan ng Akaron na dakong hilagaan, na nabilang sa mga Cananeo, ang limang pangulo ng mga Filisteo, ang mga Gazeo, ang mga Asdodeo, ang mga Ascoleneo, ang mga Getheo, ang mga Akaroneo, gayon din ang mga Heveo. Sa dakong timugan, ang lahat na lupain ng mga Cananeo at ang Mehara, na naukol sa mga Sidonio hanggang sa Aphek, na hangganan ng mga Amoreo. At ang lupain ng mga Gebalita at ang buong Libano sa dakong sinisikatan ng araw, mula sa Baal-Gad, sa ibaba ng bundok Hermon hanggang sa pasukan sa Hamat. Ang lahat ng tagalupaing maburol mula sa Libano hanggang sa Misrepot Maim, sa makatuwid bagay lahat ng mga Sidonio, sila'y aking itataboy mula sa harap ng mga anak ni Israel. Iyo lamang babahagiin sa Israel na pinakamana, gaya ng iniutos ko sa iyo. Iyo nga bahagihin ang lupaing ito na pinakamana sa siyam na lipi at sa kalahating lipi ni Manases. Sa kanya tinanggap ang ng mga Rubenita at ng mga Gadita ang kanilang mana na ibinigay sa kanila ni Moises sa dako roon ng Jordan na dakong silanganan, gaya ng ibinigay sa kanila ni Moises na lingkod ng Panginoon. Mula sa Aroer na nasa tabi ng libis ng Arnon, at ang bayan na nasa gitna ng libis, at ng buong kapatagan ng Medeba hanggang sa Dibon. At ang lahat ng bayan ni Sehon na hari ng mga Amoreo, na naghahari sa Hesbon hanggang sa hangganan ng mga anak ni Amon. At ang Galaad at ang hangganan ng mga Gesureo at ng mga Maaketeo, at ang buong bundok ng Hermon at ang buong Basan hanggang sa Salca. Ang buong kaharian ni Og sa Basan na naghari sa Astaroth at sa Edrei, isang iyong labi sa mga Rephaim, sapagkat sinaktan ang mga ito ni Moses at mga itinaboy.
Gayunmay, hindi itinaboy ng mga anak ni Israel ang mga Gesureo, ni ang mga Makateo, kundi ang Gesureo at ang Makateo ay tumahan sa gitna ng Israel hanggang sa araw na ito. Ang lipi lamang ni Levi ang hindi niya binigyan ng mana. Ang mga handog sa Panginoon, sa Diyos ng Israel na pinarahan sa apoy ay siyang kanyang mana, gaya ng sinalita niya sa kanya. At nagbigay si Moises sa lipi ng mga anak ni Ruben ng ayon sa kanilang mga angkan. At ang kanilang hangganan ay mula sa Aroer na nasa tabi ng libis ng Arnon at ang bayang nasa gitna ng libis at ang buong kapatagan sa tabi ng Medeba. Ang Hesbon at ang lahat ng mga bayang niyaon na nasa kapatagan, ang Dibon at ang Bamot Baal at ang Bet Baal Meon, at ang Jas, at ang Sedemot, at ang Mephaath, at ang Chiriataim, at ang Sibma, at ang Seret-Yasar sa bundok ng Libis, at ang Bet Peor, at ang mga tugtod ng Pisga at ng Bet Jesimot, at ang lahat ng mga bayan sa kapatagan at ang buong kaharian ni Sehon sa hari ng mga Amoreo na naghari sa Hesbon, na siyang sinaktan ni Moises na gayon din ang mga pinuno sa Madian, sa Hevi, si Resem at si Sur at si Hur at si Reba ng mga prinsipe ni Sehon na tumahan sa lupain. Si Balaam man na anak ni Beor na manghula ay pinatay ng mga anak ni Israel ng tabak sa gitna ng nalabi sa kanilang nangapatay. At ang hangganan ng mga anak ni Ruben ay ang Jordan at ang hangganan niyon. Ito ang mana ng mga anak ni Ruben ayon sa kanilang mga angkan, ang mga bayan at ang mga nayon niyaon. At si Moises ay nagbigay sa lipi ni Gad, sa mga anak ni Gad ng ayon sa kanilang mga angkan. At ang kanilang hangganan ay ang Jazer at ang lahat ng bayan ng Galaad, at ang kalahati ng lupain ng mga anak ni Amon hanggang sa Aroer na sa tapat ng Raba. At mula sa Hesbon hanggang sa Ramat Mispe at sa Betonim, at mula sa Mahanaim hanggang sa hangganan ng Debir. At sa Libis, ang Bet Haram at ang Bet Nimra at ang Sukot at ang Saphon, na labis ng kaharian ni Sehon na hari sa Hesbon. Ang Jordan at ang hangganan niyon, hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng dagat ng Cineret, sa dako ng Jordan na dakong silanganan. Ito ang mana ng mga anak ni Gad ayon sa kanilang mga angkan, ang mga bayan at ang mga nayon niyon.
At si Moises ay nagbigay ng mana sa kalahating lipi ni Manases, at siya sa kalahating lipi ng mga anak ni Manases ayon sa kanilang mga angkan. At ang kanilang hangganan ay mula sa Mahanaim, ang buong Basan, ang buong kaharian ni Og na hari sa Basan at ang lahat ng mga bayan ng Jair na nasa Basan, anim na pung bayan. At ang kalahati ng Galaad at ang Astarot at ang Edrei, ang mga bayan ng kaharian ni Og sa Basan, ay sa mga anak ni Makir na anak ni Manases. Sa makatuwid bagay sa kalahati ng mga anak ni Makir, ayon sa kanilang mga angkan. Ito ang mga mana na binahagi ni Moises sa mga kapatagan ng Moab, sa dako ng Jordan sa Jericho na dakong silanganan. Ngunit sa lipi ni Levi ay walang ibinigay si Moises na mana. Ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay siyang kanilang mana, gaya ng kanyang sinalita sa kanila.